Hello sa lahat!
Samahan niyo po kami ni Father Jigs na magpasalamat sa Diyos sa ating banal na misa. Sa ngalan ng Ama.
Kung gusto mo ng ganitong content, well, heto na ang mga selection na para sa'yo. Pero bago natin simulan ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Tamang tambay lang at huwag magseryoso. Mag-enjoy!
Umpisa na!
Minsan lang to sa tanang buhay natin, pinagtagpo ngunit hindi binangga. Nagkaroon tuloy ng oportunidad si Bantay. Sige, reels pa! Kapag gumawa ka ng kabulastugan, pabalik yan sa'yo, Igan. Sinorpresa, pinakilig, kalaunan pinaasa lang pala. Good luck na lang sa'yo, boy.
Sa'yo na lang.
Sa akin na lang?
Ah, balik mo na lang ito mamaya. Balik mo. <laughs> Hindi ba yan yan?
Hindi, wow.
Sure ka na ba dyan, ref? Baka gusto mo ng tulong ni Cap. Libre naman ang hagdan.
No, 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 no.
Pati ako naguguluhan. Ano ba bibilhin ko? Balot o wipes?
Bumili na kayo ng dalawang balot na tissue. May libreng 5 balot na wipes.
What?
Kung ayaw nyo, bahala kayo.
Ito ang dahilan na dapat i-phase out na talaga ang mga jeepney sa atin.
Oh, walang gagalaw ah!
Hello?
Walang gagalaw, bababa na kami.
Normal na sa atin ang mga Pinoy ang tawanan ka muna bago tulong at isa na dito si ate.
Mga kaibigan, pasensya na kayo.
Isa kang bayani par, malamang kung hindi mo napansin, puno na ng kulisap ang mukha ni ate dahil natrap.
Mag-hairnet ka, ma'am?
Patay! Yari!
Hindi ko ganyan, ma'am. Oo, sa ulo dito, sa ulo.
Kung namumblema dun si ate sa hairnet, my God, dumagdag din tong si Aling Birocha.
Dahil birthday daw ni Kumare, ito ang sorpresa ni Pare.
Talaga?
Grabe naman tong si Father. Gaano naman kasi karami ang kasalanan ni Mother? At ngayon, narito na ang ating clip of the day.
Bola lang yan.
Lumaban ka naman ng patas, te. Hindi yung walang kalabang-labang beshi.
Naninigas. Naninigas. Naninigas mi. Yung kamao ko.
Nasa tapat mo na! Kung henyo lang ang pinag-uusapan, ay wala nang bibilib pa dito.
Aray! Ano ba to? Ano ba to?
Pinayin niyo to, Ping. Pinayin niyo. Pinayin niyo to.
Tao ba to?
Galing ah. Galing mo ah.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Paalala daw to para sa mga mabagal na tumatawid sa pedestrian lane. Eh kung mabilisan lang naman ang pinag-uusapan, eh wala nang papalag pa dito. O walang kukontra, lagot!
Ah, Ginoo, magandang balita.
Mas pinatindi ang tank build nito.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Malakas para sa mundo ng mga tao.
Ayun na nga, farewell cake. Muntik ka na ngang sumabay si kuya dahil dito.
Lalap. Lap.
Bigla akong kinabahan na.
Babe, babe, okay lang yan. Oo, okay lang yan.
O may bagong modus ngayon, kunyari nagpapaalam pero iba pala ang pakay. Kaya ingat.
Paano masabi?
Ma'am, pwede po kayong maabala. Ako po yung sikat sa TikTok na magaling mag-picture po.
Totoo po ba?
Eh, tatanungin ko lang po kayo. Baka po pwede po kayong ano yun. Pwede po kayong bugbog.
Kung may saktong sagot, syempre may eksaktong papremyo.
Boss, pwede bang magtanong?
Ano po yun?
Ituro mo yung kung nasan yung baba. Dito? Dahil dyan meron kang Alibaba.
Yung napilitan ka lang makasama sa 18 Roses, ito ang tunay na kaibigan. Isasakripisyo ang kaaklaan para happy ang kanyang kaarawan.
J.R. Montes.
Ito ang mabisang teknik kung paano ka pansinin ni Crush.
Hello. Hi, Floji! Yes, Floji. Ay, di Floji, ay. Abi lang ko ni Floji.
Kuya, lasing ka na yata.
Mabuti na lang maliit na puno ang nahulog. Pag nagkataong malaki, ewan ko na lang sa'yo, te.
Meron nang nahulog na puno ng buko.
What?
Kaya lang hindi pa to.
Be, hindi po yan puno.
Baby pa to. Ano to?
Mag-ingat sa mga pet yung nabibili sa online. Baka pagdating, magsisi pa kayo.
Okay ka lang?
Ito.
Delikado ka na.
Ang lupit nitong si ate, mabuti na lang nakuna ng CCTV. Kung hindi, tangay ang cellphone ni Inday.
Agay!
A few moments later.
Ay, lumapit ito kanina eh. Lalaki. Tandaan mo, lagi mo tatandaan tayo mga magnanakaw. Hindi na yan makikipag-usap sa'yo.
Talaga?
Kuya, manood ka?
May nangyayari na.
Ay, hindi mo na kasi hanapin, te. Kung ako kumuha niyon, tatandaan mo, hindi na ako babalik, hindi na ako papakita sa'yo. Huwag ka na, sige.
Aba, at nagpayo pa talaga.
Iba tayo eh.
Mali ka ng binangga, boy. Malakas pa sa kalabaw yan. Samantala yung napanood mo lang sa social media, pero hindi umubra. May trust issue kasi si kuya.
Lalabas yung pre.
Ay, naglalabas nga. Kaso Magic!
Walang araw, kaya amoy kulob.
Huwag kang mag-alala te, may paraan dyan. Ito, self-service. Yung ligtas ka na sana sa problema mo, ngunit hindi pa pala.
Akala ko makakalusot. <laughs>
Ito ang pinakababaeng-babaeng moment na nakita ko ngayong araw na to.
Talo.
Oops, bago ang lahat, shoutout sa iyo LM Guevara, sa aking mahal Evelyn Blanca MacLeod. Happy viewing po sa inyo dyan. Ayan, the Holy Trinity of course, Mr. JL Trinidad. Ayan, Prime, ang leader ng mga Autobots. Happy, happy viewing. Ayan. At kung nagustuhan nyo ang ating video, maaari nyo i-like at i-share nyo na rin. Marami pong salamat sa panunood. Hanggang sa muli. Bye-bye.